Putak Ternun guys Andito na kami Nasa loob na kami guys Ayan guys Maliligo na kami guys Kasama ko ang aking alaga guys Ayan oh Maliligo na kami ni RV guys! Ayan, guys! Ayan, oh! Maliligo na kami, guys! Wow, ang ganda, guys! tingin kami dito sa kabila, guys. tingin tingin muna bago maligo. Pang content, guys. Ayun no? wow. oh. Wow. tangtang Hoy, mo, Uy, tabi. Ang ganda, guys. Lakat-lakat muna kami ng guys. Ayun, oh. No. Ayun, oh. No. Ayun, no. lakad lakap muna guys Kalilibang-libang libang ko yung bata guys Dito kami dadaan ay sa ilalim ng bato guys Ayun xuống đòn đậy ha. Rồi. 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 Aun guys